Alag mo na lang doon at nandun na ang ano.
Good morning Marinduque, good morning Philippines. So ngayon po narito po Barangay Pinggan. Uh, po tayo sa barangay para kunan kunan
Pag hinanapan ka ng bandera, sabihin mo nandito, nakalimutan. Pag hinanapan ng bandera ng ano, sabihin mo andini, nakalimutan lang.
uh, before po pumunta ano po sa Gaspar Island. Ano, ito po yung situation. Good morning Marinduque. Again, medyo nagkaroon po ng problema yung ating signal ano po. Uh, nandito po tayo sa Barangay Pinggan, ano po, uh, tayo po patawid ng Gaspar Island. Pero bago po tumawid ng Gaspar Island ay kinakamaan dito po sa sa dito po sa Barangay Hall ano po, uh, upang mag uh, mag-iwan po ng file or report ano po uh, dito sa situation. Before po tumawid ay kinakailangan po magpalogbook. Ano po ito yung ayan, at uh, medyo may challenge yung ating signal ano. So again, your kabayan Adrian Rosales live dito sa Barangay Pinggan. We are going to Gaspar Island ano po. So good morning at uh, ayan, tayo po ay dumaan po muna sa dumaan muna sa barangay sa barangay pamahalaang barangay ng uh, ayan. So sana makisama yung ating <laughs> signal ano. So ayan, at uh, para napuputol-putol yung aking report ano po. So papunta na po tayo sa Gaspar Island ano. At before po tayo uh, bumiyahe ano po, patawid, ay dumaan po muna tayo sa barangay ng Pinggan upang uh, magbigay po ng uh, mag-log in ano po, magbigay po ng uh, details dahil ito po yung protocol po ngayon sa mga tawid po ng Barangay Pinggan kina, ng, ng Gaspar Island ay kinakailangan po na mag-palagin uh, po muna. So ito, medyo mabilis yung ating nasakyan ngayon. So as of now, maganda po yung panahon natin ngayon. Ah, kalmado po ang dagat at uh, wala pong alon ano. Wala ring ulan. Hindi naman po kainitan ang uh, haring araw. Ayan, tamang-tama ano sa mga tatawid po ng uh, Gaspar Island. So it takes mga fifteen minutes lang po ito. Kung kaya po namin sinasakyan, mabilis, ano. Shout, shout out nga pala sa ating mga kasama sa Agila, yan kay Kuya Bilmar. Ayan. Sinakyan naming bangka yung kay Kuya Bilmar. At sa lahat po ng mga kuya sa Tatlong Hari Matikas Eagles Club. So, sa lahat din po ng ating mga kabayan na nagtatanong regarding naman sa biyahe, ano, ng barko patawid ng uh, Lucena. Uh, kahapon po ay kausap po natin ng Star Horse at uh, nag-resume yung pong biyahe kahapon o kagabi ng barko ng ten o'clock in the evening. Pero doon po sa ating nakuhang report, ano, ay uh, para mga before seven o'clock eh, may mga nakapila na na mga van at saka mga private vehicles dyan po sa bahagi ng uh, Balanacan. So tuloy-tuloy po yung routine ng pong uh, biyahe ng pong ating mga barko. Uh, sabi po ng uh, isang shipping company ay parang papihit-pihit lang po sila uh, pagkasakay uh, ng mga ano ng mga pasahero at mga sasakyan, eh tatawid na kagad sila, then babalik din agad ng Marinduque. So yun po yung update ngayon dyan. Sa mamaya po magbibigay din po tayo ng update kung gaano na ba kahaba yung pila ng mga sasakyan na paluwas ng uh, Maynila, uh, patawid mula po dito sa ating lalawigan. So, ligayang araw ng Sabado, Black Saturday, ano, sa lahat ng ating mga kababayan. And uh, tayo po ngayon ay patawid ng uh, bahagi po ng Gaspar Island. Dito po ito sa bayan po ng Gasan. And tingnan din po ating sitwasyon ano, ng ating uh, beach po dito sa Gaspar Island. Meron po ditong uh, doon sa ating mga unang mga report, ano, eh talagang medyo malaki din po yung bilang sa mga nakarang araw ng ating po mga turista, mga local uh, tourist. And uh, yeah, tayo po kasi ito nung ilan natin mga kababayan, na, dahil mas malapit po ito kaysa po sa uh, tumawid po ng Maniwaya at Mongpong. So yung mga gusto po makapag-beach, uh, meron din po ditong sandbar, ano po, uh, dito sa mismong harap po nitong area. Ano po. So ayan. Mamaya ko na basahin yung inyong mga pagbati, ano, dahil oh, uh, hindi ko maaninaw doon sa aking screen. So ayan, may mga makikita po niyo, may mga bangka, iba't ibang mga bangka, ano, na uh, bumabiyahe.
Ayan. Medyo hindi stable yung ating signal. Malinaw po ba kung napakinggan? Ayan. So, ayan. Mas mabilis.